Isang O F W si Papa at si Mama naman ay isang regular na empleyado lokal. Lumaki ako na meron kaming sariling bahay, pero ang aking madalas na kasama at naghahatid sundo sa akin sa school ay si Lola. Ang aking lola na itago na lang natin sa pangalang Teresa, sixty-six years old, na bago ako makagraduate ng elementary, na biyuda. Simula nung ako'y magkaisip, sa araw-araw ay halos si Lola na ang aking kasama. Lalo't noong mategi si Lolo, ay sabay na siya pinatigil ng aking mga magulang. Ang aking mga magulang na kahit anong tiyaga, puro sige, at kahit dumaan sa matiktikang digmaan para ako'y masundan, ay hindi nagtagumpay. Close ako kay Mama bilang aking magulang at nagluwal sa akin, pero higit kay Lola na siyang nag-alaga sa akin. Yung tipong hahabol ako kay Lola pero hindi kay Mama. At ang pagiging close namin na iyon ni Lola at palagi ang magkasama ay naging daan upang hayaan niyang sa loob. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Isa ako sa mga isinilang na nabibilang na noong isilang ay merong kutsarita sa labi. Ibig kong sabihin, kung sa amin pa sa probinsya ay isinilang na may kaya. Bukod sa nag-iisang anak ako ng aking mga magulang, ay pareho sa aking magulang ay merong maaayos na trabaho. Hindi lang bastang trabaho dahil si Papa ay isang engineer at nagtatrabaho bilang inspection engineer sa ibang bansa na yearly ang uwian. Ang mama ko naman, ayon na rin sa kanilang kwento, bago pa sila makasal ni Papa, ay regular na bilang empleyado at isang sales marketing staff sa isang kilalang company dito sa lugar namin, na dati ring pinasukan ni Papa bilang maintenance engineer. At oo nga pala, isang mechanical engineer si Papa. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Andrew, twenty-eight years old, single but not available. Hilig ko talaga ang makinig o magbasa ng mga ganitong klase ng kwento. At aminado akong naiiba sa mga tulad kong kabinataan ngayon na barkada o anime ang trip sa buhay o di kaya naman ay gaming.
Hindi naman ako loner na tao dahil meron din naman ako mga kaibigan. Kaibigan na walang kaalam-alam sa aking hilig kapag ako'y nasa bahay at nag-iisa. Kahit nga ang G F ko eh. <laughs> Hindi alam na kapag ako'y nasa bahay ay ang makinig at magbasa ng iyong mga kwento ang pampalipas oras. Na halos lahat na nga yata nabasa at napakinggan ko na. <laughs> Magbasa o makinig ng samot-saring kwento ang madalas kong gawin kapag hindi ako busy. Hanggang sa eto nga, at isa ako sa iyong naging tagapakinig na ngayon ay heto at nagbabahagi rin ng aking sariling kwento. Namulat akong madalas ay kasama sa aming bahay ang aking lolo at lola na hindi naiiba sa karamihan. Parang common na yata yun o gano'n naman talaga. <laughs> Na kapag nagkaroon ng pamilya ang isang individual at buhay pa ang kanyang mga magulang, ay siyang nagiging tagapagbantay o tagapag-alaga ng apo. Ganun kasi ang nakikita ko sa aking lola at yumaong lolo. Dahil simula nung ako'y magkaisip, tuwing sasapit ang umaga ay darating sina lola at lolo sa bahay na silang aking nagiging kasama sa buong maghapon. Na si mama naman aalis ng umaga, uuwi ng hapon, na kung minsan nga ay gabi. Si papa naman ay nagisnan ko ng parang bisita lamang sa bahay. Darating, mamalagi ng ilang araw o buwan tapos mawawala na naman. Yun ay sa kabila pa ng pagkakaroon namin ng sariling pamamahay. Di ayun nga, dahil sa halos araw-araw ay aking kasama sina Lola, ay lumalaki akong mas hinahanap po sila kapag aalis o nawawala sila sa bahay. Meron din naman kasi silang sariling bahay. Yun nga lang ay medyo may kalayuan sa amin. Dahil ang bahay namin ay nakatayo sa isang semi-private na subdivision. <laughs> Semi, dahil kahit may gwardiya sa gate ay parang wala naman silang pake sa mga lumalabas at pumapasok ng subdivision. Tapos wala pang gaanong street lights na pabor sa mga taong hindi gagawa ng mabuti. Nung ako'y nag-aaral ng elementary, kahit papano naman, ay nasamahan ako ni Mama sa pag-i-enroll. Pero si Lola at Lolo ang madalas ay naghahatid sundo sa akin. At ayun, kapag si Papa ay nasa Pinas, siya ang naghahatid sundo sa akin. Noong ako ay elementary at makakita ako ng magkakapatid, minsan ko na rin natanong si Papa kung bakit wala akong kapatid at kailan ako magkakaroon ng kapatid. Maalawan ako noong aking kabataan na nag-aaral ako ng elementary. Bukod sa meron akong lunchbox, ay meron pa akong baon na pera. At madalas pa akong ilibre ng sino man na susundo sa akin, alin man ni lolo at lola.
Ito ang hindi ko napapansin noong aking kabataan, na tuwing darating si Papa, noong nabubuhay pa ang lolo, ay sa amin natutulog si Lola at sa halip na magkakasama kami sa kwarto, ako, Mama at si Papa ay hindi, at ako ay na kay Lola. Na kung minsan naman, noong nabubuhay pa ang lolo, ay pareho sila ng lola na nasa bahay at sina Papa at Mama ay nawawala ng isang buong gabi sa bahay. Na yun pala, ang dapat sana ay sagot sa aking tanong kay Papa tungkol sa hinahanap kong aking kapatid. Pero kahit anong sumikap, porsige at pagtatyaga ng aking mga magulang, sabihin na lang natin na dahil sa effort nila ay matiktikang digmaan ang kanilang pinagdaanan, ako lang ay masundan. Nategi na lamang ang lolo at lahat, nakagraduate ako ng elementary, ay talagang hindi na ako nagkaroon ng kapatid. Dama ko ang pagkalungkot ng lola noong nawala si lolo. Madalas ko siyang makitang tulala at lumuluha. Na ako naman ay yumayakap na lamang kay lola dahil maging ako, namimiss ko ang lolo. Bata pa ang lola noon, ilang taon lang ako noon eh, ten to eleven years old. At base sa aking nakikitang itsura ni mama, ang lola, ay masasabi ko noong kanyang kasagsagan ay maganda ring babae na bakas pa kahit siya'y meron ng apo. Malungkot dahil ang isa sa mga taong nakasubaybay sa akin at naghahatid sundo noong nagsimula akong mag-aral sa aking pag-akyat ng stage ay hindi na inabutan ng lolo. Katulad ng iba, bukod sa nagsosolo akong anak ng aking mga magulang, tapos may mga maayos pang trabaho, na sinasabing di umano'y swerte, ay may itsura din naman akong lalaki. Maputi, maayos na tubo ng ipin at medyo may magandang tangos ng ilong. Nasabi pa nga ng aking lolo, maaaring hindi na nga raw ako nasundan dahil lahat raw ng magandang katangian ng isang lalaki ay parang kinuha ko na. At dahil doon, first year high school pa lamang ang inyong bida ay meron na akong girlfriend na desisyon mismo ng babae na itago na lang natin sa pangalang Eloisa. Eh paano, siya naman ang nanligaw sa akin. At nagdesisyong kami na. Ako naman bilang lalaki na ayaw makasakit ng babae at wala namang mawawala sa akin, oo na lang. First year high school din ako noong magsimulang magka-interest ng pagbabasa at pakikinig ng mga kwento. Una isa mga kwentong probinsya lamang ni Lola. Probinsya na minsan ko na rin narating noong mag-family vacation kami, kung saan nakita ko ang ilan sa aking mga pinsan sa side ni Mama. Ang side naman ni Papa, tubong Manila, at hindi ko sila trip dahil puros payabangan lamang naman ang nangyayari kapag kami nagagawi doon.
Ako naman eh, simple lang, kaya't ramdam ko ang alwa ng aming pamumuhay. Nananatili akong gwapo at kalmado. <laughs> Wala namang something na nangyari sa amin ni Eloisa. Bagamat isang magandang babae, pero hindi naman ako sa kanya nakafocus. Noong ako'y high school, dahil nga iba ang hilig ko sa karamihan, sa halip na magtambay at makipagtropa. Pagkatapos ng klase at konting food trip, batsi na ako noon pauwi ng bahay. Noong high school, nagkakaroon lang kami ng mama ng bonding kapag araw ng linggo at pupunta kami ng simbahan. Samantalang si Papa naman ay di pag-uuwi siya ng Pilipinas. Sa apat na taon ko ng pag-aaral bilang high school, tulad pa rin ng dati, maliban na lang sa hindi na ako kailangan pang sunduin ng lola. Alis ako ng bahay na naiiwan ng lola at uuwing si lola ang aking dadatnana. Mula noong mategi kasi ang lolo ay ipinasya ni mama at papa na kunin na si lola. Tutal naman raw ay masanay siya sa amin at ako ay lumaking kasama ni lola. Kumbaga, maliban sa pagkawala ni lolo, ay nandito ako na madalas din naman kasama ng lola na halos sa kanya na nga ako lumaki. Mapayapa akong nakagraduate ng high school at simula nung mag-break kami ni Eloisa noong third year ay hindi na ako muli pang nakapag-G F until graduation. Nung ako'y mag-college ay halos related lang sa profession ni Papa ang kurso na aking kinuha. At ako eh, gusto ko ring mag-ibang bansa, mas malaki ang kita. Simula nung mawala si Lolo, napansin ko ang dahan-dahang pagtanda at panghihina ng Lola. Hindi naman siya masasakitin pero madalas siyang matamlay, lalo't hindi na rin gaanong naglalalabas ng bahay. Tapos yung kapirasong lupa sa loob ng aming bakuran na siyang taniman ng lola ay ipinasemento pa ni Papa. Puro na lang tuloy T V watching ang lola. Tumataba na rin at noong ako'y mag-college, madalas na rin siyang may arthritis. Kung minsan ay may kakaibang trip ang lola kapag nasa mood siya. Kung minsan tila nakikipagtaguan sa akin ng lola at sinasadyang bumili ng lobo para lang ipanggulat sa akin. Ba eh, masakit sa tenga kapag sa loob ng bahay niya pinutok. Eh ako naman kasi pag nasa bahay kaysa manood ng T V at maging karibal ko pa si Lola, ay nakikinig o nagbabasa na lang ako ng kwento.
Hanggang sa eto nga, five years ago, noong magsimula akong magkahilig, magbasa ng kwento sa Wattpad, hanggang sa noong magsawa ako tila paulit-ulit lamang ay sa F B. Hanggang sa ngayon nga ay naglipa na na sa dami ng samot-saring kwento sa Y T. Noong college, medyo nag-struggle ako sa kurso na aking napili, pero carry naman. Lalo't meron akong G F na sabihin na lang nating merong konting uh, talino. College na rin ako noong makatikim ng special na putahe. At kami pa ni Christy noong makagraduate kami ng college. Pero noong magkaroon kami ng kanya-kanyang trabaho lokal, ay nagkalabuan kami hanggang sa nagkahiwalay na rin. Buhay pa ang lola at dahil ako ay tapos na ng pag-aaral at meron na rin trabaho, nag-resign na si mama. At ang nakuha niyang pera ay ginamit niya upang nakapagpatayo ng maliit na tindahan sa harap bahay na kanyang pampalipas oras. Di ayon, sa pagtigil ni mama sa trabaho, ay di sila naman ni Lola ang madalas ay magkasama. At tuwing umaga ay umiikot sila ng circle para mag-walking bilang kanilang ehersisyo. Ako naman ay kompleto na ng papeles at nakakaisip na ring mag-ibang bansa. Ba naman eh, taon na rin akong regular <laughs> pero para sa akin, pangbinata pa rin talaga ang sweldo. Pag nakikita ko kasi yung ipinadadala ni Papa kay Mama, pakiramdam ko wala akong trabaho. Layo ng diferensya. Matagal na rin si Papa sa ibang bansa. Imagine, eh, uhugin pa lang ako, nandun na yun. Ang balita ko nga kay Mama ay nakakaisip ng mag-for good si Papa sa Pinas at magninegosyo na lamang at enjoyin ang buhay ng kasama si Mama. <laughs> Sana all.